May payong na kung tatlong balatong. Ito, mahaba na. Hello guys, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. For today's video ay uh, papayungan ko yung mga tanim ko kasi naiinitan na sila. Sobrang init kasi kaya uh, ramdam din nila ang init. Paano? Ayun. Okay, so may payong na sila. Ang tanong kung paano ito mapano. Payong na yung ating tanim. Okay, ito pala yung tinanim kong ano, tatlong balatong. Ito mahaba na. Tapos yung isa, ito yung pangatlo. Ewan ko bakit delayed yung kanyang pagkabuhay. Kaya guys, magtanim tayo ng madami. Kasi hindi natin alam kung uh, saan yung aanihin natin. Ito yung aking kamatis. Aking cherry potato. Namunga na siya, oh. <clears throat> Ang saya-saya ko. Ang daming bulaklak guys, oh. Ang aking cherry potato. Tapos, uh, bibigyan ko ng uh, sili yung aking kaibigan na si Del. Ito bigay ko sa kanya. Ito na lang. <clears throat> Ayun. Alam niyo ba guys, itong isang piraso na sili, ah, uh, dadami to tulad ganito. Kasi dati, itong mga sili na ito, dito lang to kinuha namin doon sa Kabalin sa Takana Markasit sa Tel Aviv. Pinadami ko lang. Yan po. So, ngayon guys, ang gagawin natin, ah, uh, mayroon tayong uh, buto. Sino nagbigay nito?
Del.
Okay, bigay to ni Del. Uh, Del, thank you so much, uh, Tol. Ito yung buto ng sitaw at saka ito yung buto ng malunggay.
Sitaw.
Ang gagawin ko dito, pakihawak muna ng sili. Ang gagawin ko nito guys ay basain ko to. Ayan oh, basa na po yung tissue. Okay? So pagbasa ng tissue, kailangan mong ilagay ito. <clears throat> Ayan, ito yung malunggay, buto ng malunggay. Ilagay ko siya dito sa ilalim.
Dapat doble ba?
Ilan, doble to.
Hindi.
Ayan, oh.
Manipis. Isa pang ano.
Ayan, oh. Ayan. <clears throat> Ayan. Okay, ilagay ko yung ganyan. <clears throat> Yan, ikalat ko siyang ganon.
Ano ba diligan na?
Okay. Tapos, uh, it, ibukod to.
Bukod mo yan, boy.
Okay, so itong ano, kung maki...
Iwalay-iwalay mo.
<clears throat> Eh, wala, wala nga, oh. Oh. Yan. Oh. Ngayon, eh, <clears throat> takpan natin siya. Yan, takpan. Tapos, siguraduhin laging basa yung tissue. Hanggat siya ay mamukadkad. Okay, so itong tira na, <clears throat> itong buto ng balatong guys, ah, ang gagawin ko nito, ganit, ganito din ang sistema niya. Ah, bago ko siya ilagay sa lupa. So, yun lang po guys. Sana may natutunan kayo sa aking video. Uh, paki-like and share na lang po para doon sa mga gusto din pong mayroong extra income, may extra libangan sa mga kapwa ko O F W na gustong malibang sa kanilang trabaho kahit saan sila ilagay na floor. Tulad ko, nasa sixth floor ako. So, ayun, mayroon po akong stress reliever na mga tanim. Yun lang po. Salamat. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!